Parang feeling ko may parang bumubulong sa loob ng jar. May one time na nakabukas yung jar na yun, magsisiyar ako sa madaling araw, may narinig ako na parang bumubulong. Sobrang daming antik doon. Meron pang isa doon, meron kaming nakahiga na Nazareno. Kahit sinong dumaan doon, feeling daw nila sinusundan daw sila ng mata ng Nazareno na yun. Tapos iba daw yung pakiramdam nila pagdadaan daw sila doon. Madaling araw daw ulit, may kumatok daw sa pinto. Ilang beses daw siyang parang ginugulo nung katok. Buti na lang hindi niya daw ginaya yung katok. Ang paniniwala nila Lolo is baka yung tatay lang daw ni Lolo yun, nagpaparamdam, ganun. Ang ginagawa namin, kinakausap na lang namin tapos kinakamusta, ganun. Bakit ka nagpaparamdam? Kasi hindi naman kami ginagalaw eh. Siguro nagagambala sila, naiistorbo sila. Paparamdam lang siya pag naiistorbo siya. May duwende kasi nakatira dun. Tatlo sila, sabay siya ng pagtayo ng bahay. May mga bisita kami dun na minsan parang pag-ihi na ihi na. Sabi niya, nakita mo ba yung nakaputi dito sa may gilid ng tangke? Bagong bahay na to eh, dapat hindi na sasama yung ano. So tumakbo sila. Alam mo, pagtingin namin dun sa bintana sa rooftop, sa may hagdan, nakasilip yung nakaputi. Para namang mabait sila eh.
Hayaan nyo na lang po.
Pag mga bago na guest, bagong mga kaibigan, dun sila nagpapakita talaga. Maniniwala na lang talaga kayo kung kayo na mismo nakaramdam or nakaranas eh.
Ang paghahanap ng aming mga guest at pagbabahagi ng kanilang kwento ay nangangailangan ng maraming oras. Pero sa tulong nyo, makakadiscover kami ng mga iba't iba pang mga istorya ng ordinaryong Pilipino. Para sa mas magandang community experience, pwede kayo makipag-usap at magtanong ng kahit ano sa aming mga naging guests at manatiling anonymous sa Discord. I-click nyo lamang ang join button para maging isang exclusive member. Maraming salamat!
Hi, ako nga pala si Jason. Jason Derulo. <laughs> Meron akong kwentong kababalaghan tungkol sa family house namin. Brief ano lang, history lang. Yung bahay kasi na yun, nakatayo na for more than 20 years. And yung mga laman ng bahay na yun, yung dati kasing may-ari is mahilig mag-collect ng mga antique jars. Kaya meron dun parang specific jar dun na yung may mga antique dun na bagay na parang sinasabi nila na may ano daw, may possessed daw ganun, meron daw ano dun, multo or what. So dati hindi ako naniniwala, pero may one time na parang pag tuwing magsi-CR ako na madaling araw, tapos pag nakikita ko yung jar na yon, sobrang natatakot ako, parang meron kasing, parang feeling ko may parang bumubulong sa loob ng jar. Kaya nung time na yon, parang lagi kasing ginagawa nung lolo namin nun, tinatakpan niya ng libro sa ibabaw ng jar. Naniwala ako dun sa lolo ko kasi sobrang ano din niya na wag daw namin silipin yung loob ng jar. Pero kami, curious na curious kami ng mga friends ko and then yung family ko na to look into it, inside of it. Kaso sabi niya wag daw.
Wala pong minention yung lolo po ninyo kung bakit.
Wala daw, pero galing daw po kasi yun sa dating friend nila na parang napasa-pasa yung jar. Parang it brings ano daw, luck daw yung jar na yun pag nandun daw sa bahay niya. Tapos lalagay niyo siya doon sa may, malapit sa CR. I don't know kung anong ano. Pero hindi ko na kasi masyadong tinanong masyado. Pero may one time na nakabukas yung jar na yun. Natanggal ata kasi yung librong pinatong doon ni Lolo. Tapos may narinig ako, as in, magsi-CR ako sa madaling araw. May narinig ako na parang bumubulong. Doon ako natakot, kaya minsan pag madaling araw, ayoko na mag-CR. Kaya dati nung sa old house namin, meron akong arenola <laughs> sa may kwarto. Kasi sobrang takot ko nang lumapit doon sa may jar. Tapos, ayun, sobrang daming antik doon. Meron pang isa doon, meron kaming nakahiga na Nazareno. Yung very, ano siya, human size siya. Malapit dun sa door, sa second floor yon, malapit dun sa door ng pinto ko. So, every time na dadaan din kami dun, kahit sinong dumaan dun as in, feeling daw nila sinusundan daw sila ng mata ng Nazareno na yun. Kasi ang weird daw talaga, kahit nga sa gabi, makikita mo pa rin yung mata niya kahit medyo madilim. Medyo may ilaw ah, pero medyo madilim na, alam mo yung dim. Nakikita niyo pa rin yung ano, yung aninag ng mata niya na parang sinusundan ka. Ang sabi-sabi nga sa akin ng nanay ko, baka daw nga sa madaling araw tumatayo daw <laughs> yung Nazareno na yun eh. Baka nag-iikot-ikot daw. Kasi yun nga, may mga times din kasi na, kasi dun sa lumang bahay, we're kinda open to everyone kung sinong gustong mag-sleep kasi may isa kaming guest room dun. So pag yung mga friends ng tito ko, ninong ko, nila papa, pag kailangan nilang ng mag-overnight muna, pinapastay namin. So may time dun na kwento sa akin nung kaibigan ni Papa na parang mayroon daw naglalakad ng madaling araw. As in, ang bigat daw ng paa. Eh kasi yung flooring ng old house nun is purely made of wood, Nara. So, marinig mo talaga yung mga squeaking sounds ng floor. Ayun, nung kinuwento sa akin ni mama yun na parang ano daw, na baka daw tumatayo doon madaling araw, doon nag-connect yung ano, nakwento ko doon sa friend ng papa ko na, uy, baka si ano yun, yung itim na Nazareno nakahiga. Baka tumatayo, baka iihi lang sa CR. <laughs> Biniro ko pang ganon. Tapos sabi niya, uy, seryoso ba? Kaya nung ba narinig yung kwentong yan? Kasi nga, sobrang nakakatakot talaga eh. As in, human size siya na Nazareno. Yung mata talaga niya sinusundan ka kada parang, kahit saang angle, parang siyang gumagalaw. Ano yun, every time na may bisita kami, natatakot sila, tinatanong nila kung ilang taon na ba yung Nazareno na yun, kung matagal na ba siya. Kasi feeling daw nila, buhay.
Feeling daw kasi nila gumagalaw talaga yung mata niya. Kasi every time na dadaan daw sila, sinusundan daw sila. Tapos iba daw yung pakiramdam nila pag dadaan daw sila doon. Parang medyo mabigat na, alam mo yun, yung pakiramdam nila pag every time nakikita din nila daw yun.
Hanggang ngayon po nandun pa rin yung Nazareno na yun.
Wala, no, pinatanggal namin kasi ano, marami na talagang natakot. Kaya, ewan ko ba bakit, pero dapat di talaga siya katakutan. Pero kasi yung mga halos lahat ng mga dumaan dun na tao is natatakot. Lalo na pag mga bandang gabi din talaga. Ayun, na-mention ko naman na very open yung family namin when it comes to guests. So may time na parang yung tito ko rin nakitira doon sa amin for a few months. And meron siyang nakwento na madaling araw daw ulit, may kumatok daw sa pinto. Ilang beses daw siyang parang ginugulo nung katok. So nung unang katok daw, hinayaan niya lang. Kasi baka mamaya ano lang yun eh, naumpog lang na bagay o kaya naglalakad lang, may naglalakad lang sa labas. Eh biglang lumakas daw parang pangalawang beses yung katok. Doon na siya bumangon na para tingnan kung sino yung kumakatok. Pagkabukas daw niya ng pinto, wala daw tao. Minsan, tinanong ko nga tito ko, sabi ko, sure ka ba galing sa pinto yung katok? Baka mamaya sa kabilang kwarto lang, ganun. Pero sabi niya, nung paglayo daw niya ng pinto, doon daw parang kumatok ulit, tapos pagkabukas niya, bigla, wala daw tao. So, hindi daw siya nagkakamali na galing sa pinto yung katok. Kasi nga, nandun pa lang daw siya, palayo pa lang siya sa pinto as in. Doon na siya like, kumatok ulit, tapos binuksan niya agad, walang tao talaga. Yun yung natakot yung tito ko. Kaya after din nun parang ilang beses din daw yun ilang nangyayari yung katok. Kaya ang sabi nung mga ng relatives ko, buti na lang hindi niya daw ginaya yung katok. Kasi meron daw ganong multo na parang pag ginaya mo yung tunog is hindi ka talaga niya titigilan. Magdamag na yun hanggang sa umaga, marinig mo yung tunog na yun. So, ayun, hanggang sa umalis na lang din yung tito ko kasi nga kailangan na din niyang mag-ibang bansa. Pero parang twice ata nangyari sa kanya yun, may nanggagambala sa kanya yung katok-katok na yun. Tapos may mga kwento rin sa akin na meron din daw doon nagpaparamdam na lalaki na mataas na nakaputi na damit. Ang paniniwala nila lolo is baka yung tatay lang daw ni lolo yun, nagpaparamdam, ganun. Kasi sobrang ano sila sa bahay nun, connected talaga. Yun na lang yung sinasabi namin. Kaya every time na may nakikita kaming gano'n na nakatayo na lalaki, hindi namin kinakatakutan. Ang ginagawa namin, kinakausap na lang namin tapos kinakamusta, ganun. Bakit ka nagpaparamdam? Kamusta ka na dyan? Masaya ka ba dyan?
Kinakamusta na lang namin. Kasi hindi naman kami ginagalaw eh. May mga times lang talaga na parang mararamdaman mo siya dumadaan sa tabi mo or minsan matatanaw mo siya sa paningin mo.
Gaano niyo po siya kadalas na parang nakikita ko yan, nararamdaman?
Magandang tanong yan kasi pansin ko, nakikita ko siya kapag ka, kunwari, may mga party kami. Siguro nagagambala sila, naiistorbo sila. Pag maraming tao ng gantong oras pa, mga alas 10 sabihin natin. Kasi ganun si ano eh, yung tatay daw ni Lolo. Pag alas 10, ayaw na daw niya na may bisita. Dapat 9 o'clock pa lang, cleared na yung bahay, malinis na lahat. Sarado na yung mga bintana, yung curtains, dapat sarado na. Baka nga nagagambala siya and then dun na parang na-confirm namin na baka nga si yung tatay ni Lolo yun. Ang nangyari nun next, hindi lang sa akin or sa family ko na nagpapakita yun. Mas lalong lumala na nakikita na din ng mga tao dun. Na akala daw nila may tao daw dun sa may puno. Akala daw nila sa may garden may tao din na nagdidilig kasi gabi na may tao pa dun na nakaputi. Akala niya daw sila Lolo. Basta wala pang idea yung guest nila Lolo nun kung sino yung tao na yun. Pero nung nakwento daw ni Lolo, nung during inuman daw nila, gathering nila, yung parang nag-uusap daw sila ng mga nakakatakot, ganun. Minention na ni Lolo yun. Tapos doon na daw nagkwento din yung iba niyang friends na, ay, wait, totoo ba? Kasi akala namin ikaw yun, gabi na, nagdidilig ka pa ng halaman mo. Gabi na, nandun ka pa sa puno ng kamyas. Pero ayun, yung tatay daw ni Lolo before, ayaw niya ng mga bisita. Pero ngayon, nung nawala siya, sila Lolo kasi mahilig mag-party. Namana ng mga apo niya. <laughs> So, ayun, mahilig mag-party. Yun siguro, kaya siya nagpaparamdam madalas para at least reminder na, uy, ba't ka nang dapat, ano, ganito, ganyan. Hinayaan na lang namin kasi hindi naman niya kami ginagalaw. Paparamdam lang siya pag naiistorbo siya. Yung puno ng kamyas namin dun, may duwende kasi nakatira dun. Tatlo sila family na duwende. Si Lola, ang kwento sa akin nun, yung si Tito daw, nung bata daw siya, may kinakausap daw dun sa puno ng kamyas namin, which is very matanda na talaga. Kasabay siya ng pagtayo ng bahay. Nung nalaman ni Lola na may kinakausap yung tito ko dun, sabi niya, sino kinakausap mo? Meron po sila yung ano, yung tatlo sila, tapos yung may patulis na sombrero. So, ang ano ni Lola nun, baka daw duwende. So, totoo nga, nung ano kasi, niregaluhan, meron niregalo si Lola na parang figurine ng tatlong duwende. Tapos nung nakita ng tito ko yun, kinonfirm daw ng tito ko nung bata pa lang siya, ayan, ayan sila, yan yung nakita ko nun sa puno nung ano, sa puno dun sa labas. Doon naniwala si Lola na ano, na duwende nga yung nakita niya. Totoo nga na duwende. So ngayon, may mga bisita kami doon na minsan parang pag-ihi na ihi na. Iihian nila yung kamyas. Minsan pinapagalitan ni Lola, huwag kayo umihi dyan. May nakatira dyan, gumaganon si Lola.
Tapos, ang ginagawa ni Lola, pag natapos na umihi, nag-aalay siya sa duwende. Sabihin niya na, uy, pasensya na kayo ha, hindi sinasadya, bisita lang kasi yun, hindi nila alam na may nakatira dito sa punong to. Inaalayan niya ng pagkain, ng inumin. Ganun yung ginagawa ni Lola pagka every time na ano.
May na-mention po ba sila sa inyo na ano yung pinaka-role ng duwende na yun? Parang pinoprotektahan ba yung bahay, yung puno, or talaga nakatira lang talaga sila doon?
Yung puno, doon sila nakatira sa puno talaga. Kaya nung ano nga, matagal-tagal na kasi yun, kasabay yun ng pagtayo ng bahay, bigla na lang siya nag-sprout daw. Wala daw silang ano doon, kamyas talaga, pero bigla lang siya nag-sprout.
Kayo po personally, meron po kayong experience nun sa duwende na yun? Or
And wala akong maalala nung bata ko. Ang naalala ko lang yung sa puno ng kamyas na yun, laging mabunga yun, laging ano talaga siya. Maraming dahon, marami siyang bunga. Wala siyang oras na ano, hindi nawawalan ng bunga.
hanggang ngayon po nandun pa rin yun?
Wala na. Actually, ayun nga. So, nung pinaplano na namin na palitan yung bahay, na magtayo ng bago, modernong bahay, nag-worry kami kasi baka mamaya habulin kami nung duwende o kaya paano yung duwendeng nakatira dun sa puno. So, ang ginawa ni Lola, nagpaalam siya, nagpadasal siya dun sa puno na yun, nagbigay siya ng orasyon ng ano dun sa duwende, tapos nagpaalam siya kumbaga na magtatayo kami ng bagong bahay, tatanggalin namin yung puno nyo, yung bahay nyo, kung pwede, lumipat na kayo, maghanap na kayo ng bagong bahay. So parang binigyan namin ng 1 week yun eh. Laging kinakausap ni Lola yun. Lagi siya nag-aalay ng dasal, ganun. Kinakausap niya yung puno na parang alam mo yun, <laughs> meron ka talagang kausap. Ayun, so far naman walang nangyari sa amin nung tinibag yung puno ng kamyas na yun. Walang nangyari dun sa nagputol. Buhay pa naman siya. <laughs> Hindi pa naman siya naging bato. <laughs> Sinasabi nila, di ba, mga duwende, may mga kapangyarihan na pagka ano daw, pwede ka daw maging bato, ganun.
Kayo po personally, naniniwala po kayo doon?
Hindi natin alam eh. Minsan kasi parang may mga hindi pa tayo nadidiscover dito sa mundong ibabaw eh. Baka pwede natin sabihin totoo yun, pwede natin sabihin hindi. Hindi natin alam, hindi natin mamalayan. Kasi everything is possible. Nung after na putol nun, tinayo yung bahay, lahat ng mga memories namin doon sa old house, akala namin mawawala na yung mga multo-multo na yon. Mga nagpaparamdam, yung tatay ni Lolo. Akala namin mawawala. Pero <laughs> nung tinayo na yung bahay, may one time noon na we have like a gathering with SHS ko na friends. After ata ng ano yun eh, ng prom. After nung ano, dumiretso kami sa bahay para mag-gimmick-gimmick. Tapos may one time na lahat ata yun medyo ano na, Nahihilo na. Yung isa kong tropa, sabi niya akala niya daw classmate namin yun nandun sa may gilid ng tangke, na umiihi lang, ganon. Pinagsabihan niya daw, tapos hindi daw lumilingon. Tapos, nung paglingon daw niya, tatawag niya daw, may tinatawag daw siyang isa namin kasama, classmate. Paglingon niya, nawala na yung kulay, nakakulay white dun sa gilid ng tangke. So, nung tinanong niya yung ano, yung tinawag niya, sabi niya, nakita mo ba yung nakaputi dito sa may ano, gilid ng tangke? Ang sabi nung ano, nung kasama namin si Ryan, wala daw siya nakita doon. Sino daw yung nakita niya? Sabi niya, akala ko niya daw, isa namin kaibigan yun na umiihi doon sa gilid ng tangke kasi may umiihi sa CR eh, currently. So, ngayon ihing-ihi na tong isa. Akala niya daw may umiihi doon. So, ako, hindi ko pa kasi naranasan yun doon sa bagong bahay kasi ang nasa isip ko, bagong bahay na to eh, dapat hindi na sasama yung ano, yung mga multo, di ba? Pero,
Pero yung jar po, nandun pa rin yung...
andun pa rin yung jar. Pero feeling ko nga nandun sila sa jar lahat eh. Parang siguro ano siya, nandun sila lahat <laughs> nakapaloob. Pero ayun, ang kwento ko, sabi ko, hala, baka siguro si ano yan. Nung kinuwento nila sa akin, sabi nila na baka yung tatay ni Lolo yan. Kasi before, nung old house, nagpaparamdam na talaga siya ng mga around this time. Mga 11 something na yun eh. Paparamdam siya kasi baka sobrang ingay natin, naistorbo natin siya. Hingi na lang tayo ng sorry, humingi na lang kayo ng sorry. Tapos, ayun, humingi sila ng sorry. After nun, parang hindi na nagpakita ulit sa kanila. Ayun, ang tagal namin bago kami parang mag-gimmick ulit dun sa rooftop. Yung next nun, mga bago kong circle, mga nadagdag sa circle ko. Ano? <laughs> Meron na naman sila nakita na dalawa na sila. Tinatawag namin siyang Blue. Si Blue kasi naka-blue siya na damit. Yung iba kong friends, aware na sa meron nagpaparamdam dun sa rooftop. Siyempre, pag nakita nila yun, nagsasorry na lang sila. And may bago kasi kaming kasama dun na isa na nabago sa circle namin, bago lang dun sa bahay, nakapunta, first time niya, nagpakita sa kanya, dalawa. Ang sabi ko, wala, bago ka lang kasi, siguro kaya di ka nila kilala. Sabi na pag-usap-usapan namin magtotropa, mag-ano tayo, sindi tayo ng kandila, mag-offer tayo ng prayer. Kasi nagambala na naman natin siya, tapos pakilala natin yung bago natin kasama. After nun, nung nag-prayer na sila, hindi na nagparamdam dun sa amin. Pero may mga times na, ayun, one time nga nung parang uwian nun, tapos may nakalimutan yung kaibigan ko sa rooftop. Patay lahat ng ilaw sa rooftop, syempre. Pag akyat daw nilang dalawa dun sa rooftop, nakita nila yung dalawa, yung dalawang multong lagi naglalagi dun, naka-white tsaka naka-blue. Andun sa may gilid talaga ng tangke.
Nandun lang sila. Tumakbo daw sila. Nagulat nga ako kasi nasa labas kami noon eh. Nasa labas ng kaming gate. Gulat kami, may tumatakbo pababa ng rooftop. Sabi ko, ano nangyari? Sabi niya, gagi. Nakita namin ulit yung nagpaparamdam doon sa rooftop ninyo. Umay, ang tagal na namin hindi nakita. Ngayon nagparamdam ulit. Tapos lahat kami ng tropa, di nga. Dapat nag-sorry na lang kayo or nag-alay na lang kayo ng prayer, ganun. So, tumakbo sila. Alam mo, pagtingin namin dun sa bintana sa rooftop, sa may hagdan, nakasilip yung nakaputi. Lahat kami natakot nun. Lahat kami natakot nun. Kumaway na lang talaga kami. <laughs> Nagpaalam na lang talaga kami.
Pero kayo po, hindi kayo yung, ano, no, yung tao na, or kahit yung mga kaibigan po ninyo, hindi po ba sila yung parang typical na nakakita ng mga multo, ganun?
Wala naman sa amin nun. Pero lahat, halos sila first time kasi nilang nakaranas ng ganun. Lalo na dun sa rooftop sa bahay. Kasi nga, actually yung rooftop na yun, parang simula nung natayo yung bahay na yun is off limits yung rooftop before. Like for 5 years or 6 years. Wala talagang naakyat dun. Siguro, dahil nga sa sobrang tagal nang walang nakaano dun, dun sila nag-stay. Yun ang based on paniniwala ko. Baka sobrang tagal nga nang walang natao dun, nakasarado lang yun, 6 years yun ha. Doon na sila nagstay. Tapos ngayon, parang nung naayos na yung rooftop, na-renovate na siya, siguro ngayon, nagagambala namin siya.
Hindi niyo po, ayaw niyo po ba ipa-bless yung rooftop na yun, ganun? Or parang hinahayaan niyo na lang po.
Wala kaming balak ipa-bless eh. Kasi para namang mabait sila eh. Tsaka ang inisip na lang namin, as long as na hindi kami nasasaktan, or wala man lang nagkakasakit sa amin or nangyayari sa amin, hayaan na lang namin. Kasi may mga good ghosts din naman siguro. Di ba? Hindi naman lahat yan mga masasama. After nun talaga, kahit yung mga bago kong circle of friends ngayon, recently lang, pag nagigimik kami doon, gagathering kami, party, ganun, get together, ayun, nararamdaman talaga ng mga, like, mga bago lang doon sa bahay. Tapos kahit hindi ko pa nakikwento sa kanila, sila na nagkukwento sa akin. Sabi ko, ah okay, sila ano yan, sila Blue, tsaka si yung tatay ni Lolo, sabi ko ganun. Yun yung lagi kong sinasabi sa kanila. So meron talaga nagpaparamdam. Kahit nga yung best friend ko, hindi ko pa nakakwento sa kanya, yung best friend ko siya. Pero kasi gusto ko kasi sila yung makaalam eh. Sila yung makaramdam una. Kasi syempre, mamaya gawa-gawa lang pala, di ba? Hindi mo niwala, ganun. So ngayon gusto ko muna ma-experience nila bago ko ikwento para at least maranasan muna nila bago nila like maintindihan na okay, sila pala yun, ganito, ganyan. Meron siyang experience noon, kwento niya sa akin na magkakasama kaming new circle na na-meet namin sa Pride March. After ng Pride March, nung dumiretso kami just to get together, ganun. Tapos, bumaba ako noon just to get some things lang. Para baso, ganun, plato, ganun. Tapos, pagtingin niya sa bintana, may nakaputi daw na nakasilip. Akala niya daw ako yun.
Tapos paglabas niya ng pinto, sinilip niya ako, hindi ako nakaputing damit. Akala niya ako yung nakatayo dun sa bintana, nakaputing damit. Nung pagkakita niya sa akin, tinanong niya ako, kakarating mo lang ba? O kanina ka pa dyan? Ganun yung tanong niya sa akin. Sabi ko, ha? Kakaakyat ko lang. Sabi ko, may kinuha ko sa baba. Sabi niya, kasi kanina pa daw meron daw siya, kaya daw siya lumabas kasi nakita niya, may nakita daw siya sa bintana. So ngayon, sabi ko, hindi, kakaakyat ko lang. Kanina pa ako nasa baba. Doon siya sabi ko, doon ko na in-explain sa kanya, hindi mo ba alam yung kwento dito? Na meron talaga nagpaparamdam dito kahit sa mga tropa. Sa tropa namin nung senior high school. May nagpaparamdam talaga doon. Siguro nagpakita sa'yo kasi nga medyo bago ka lang or bago lang kayo dito. Like, the very first time. Parang yun yung napansin ko. Parang pag mga bago na guest, bagong mga kaibigan, doon sila nagpapakita talaga. Kaya every time na ano, nararamdaman nila, nag-aalay na lang kami ng prayer and kandila minsan.
Ngayon po, since madalas yung ganyang ano no, occurrence, sanay na po ba kayo na makita sila? Ganun.
Sanay na ako makita sila. Actually, pag kunwari nalulungkot ako, akyat lang ako dun. Tapos sabihin ko, andyan ba kayo? Gumaganon ako minsan. Sabi ko, samahan niyo naman ako. Gusto ko na may kausap lang, ganito ganyan. Kahit maramdaman ko lang presence niyo, ganun. Yun lang, ganun yung ginagawa ko. Ano na, di na ako natatakot umakyat mag-isa dun. Kahit sobrang dilim, wala na akong pakialam. Kasi alam ko meron akong dalawang kasama dun na hindi naman ako kayang saktan. Mababait naman sila.
Ano po masasabi niyo sa mga tao na yung mga hindi po talaga naniniwala sa mga paranormal na bagay?
Actually, wala akong direct na pwedeng masabi sa mga taong hindi naniniwala sa mga multo, sa mga paranormal creatures or kung ano man tawag ninyo. Ang sasabi ko lang is, maniniwala na lang talaga kayo kung kayo na mismo nakaramdam or nakaranas eh. Kasi hindi lang talaga siya guni-guni, hindi lang talaga siya gawa-gawa. Iba talaga pakiramdam kapag ikaw na mismo yung nakaranas sa mismong sitwasyon na yun. Kasi kahit ako nung first time kong maramdaman yun sa old house namin, hindi pa rin ako niwala, hindi ako convinced eh. Not until nung parang multiple na siyang nangyayari and same yung pagkaka-describe nila dun sa nakikita nila. Dun ko na like tinanggap na okay, totoo sila. Okay, meron kaming kasama ditong iba. So, yun na lang, sabi ko lang is, okay lang na hindi sila maniwala. Kasi siguro hindi pa sila nakakaranas. Siguro mas maniniwala na lang sila pag sila na mismo yung makakaranas nung ganong experience.
Kung gusto nyo manood ng mga dokumentaryo galing sa mga interviews namin, huwag niyong kakalimutang i-check ang isa pa naming YouTube channel, Off the Record Beyond Borders. I-click nyo lang ang link sa description. Maraming salamat!